Nagising sa isang masamang panaginip si Evelyn kaya binigyan siya ng kasintahang si Max ng halik upang kumalma. Pagkatapos nito ay tumungo sa sala ang nobyo kung saan nakita niya ang kapatid niyang si Travis na natutulog katabi ng mga nakahubad na babae. Nang makita ito ni Evelyn ay labis siyang nagalit at pinalayas kaagad si Travis at mga babae nito. Nang makaalis sila ay humingi ng tawad si Max, ngunit giit ni Evelyn na mapapatawad lang niya ito kung magmo-morning kantonan sila. Nagtatrabaho si Evelyn bilang isang web designer habang si Max ay tindero sa Bloody Mary, isang maliit na tindahan na nagbebenta ng mga pang-Halloween na bagay. Isang araw ay dumating ang order niya sa Shopee na mga sexing Halloween costumes para sa kasintahan niyang si Evelyn. Subalit nagtaka siya kung bakit meron pang isang box na naglalaman ng isang statue ng demonyong genie na hindi naman niya in-order, at nakasulat sa tag nito na maaari nitong ibigay ang anumang kahilingan niya, ngunit sa masamang paraan. Hindi pinansin ni Max ang estatwa at ibinalik niya ito sa kahon. Nang gabing yun ay sinibak ni Max ang girlfriend niya na nakasuot ng sexing nurse costume. Maya-maya ay nakita ni Evelyn ang rebultong genie ng nobyo, at nang mabasa niya ang tag nito ay inisip niya na isa itong kabaliwan. Naglambingan na naman ang dalawa, at nakiusap si Evelyn na huwag siyang iwan ng nobyo. Nangako naman si Max na magsasama sila habang buhay, at kasabay nito ay ang pag-ilaw sa mga mata ng demonyong genie. Makalipas ang ilang araw ay lumipat na ang magkasintahan sa bago nilang bahay at pagkatapos nito ay tumungo sila sa isang ice cream shop upang mag-celebrate. Sa loob ay nakilala nila ang magandang tindera na si Olivia at tila ay interesado ito kay Max. Nag-flirt sila sa isa't isa, dahilan para ma-out of place si Evelyn at magselos. Sinermonan niya ang tindera at tinawag na bobo, at pagkatapos nito ay umalis siya ng tindahan. Humingi ng paumanhin si Max kay Olivia at sinundan niya ang kanyang nobya. Isang araw, umuwi si Max ng bahay at nagulat siya sa ginawa ni Evelyn. Binago ng nobya ang interior ng kanilang apartment at tinanggal ang mga mamahaling koleksyon ni Max. Hindi natuwa dito ang nobyo at sinigawan niya si Evelyn, sinasabing napakamahal ng mga gamit niyang iyon. Sumagot naman si Evelyn at ipinagtanggol ang kanyang sarili. Naging mainit ang kanilang pagtatalo kaya pumasok si Evelyn sa kwarto at nagkulong sa loob. Nagpasya si Max na makipaghiwalay na sa nobya dahil sa tingin niya ay hindi na healthy ang kanilang relasyon. Humingi siya ng tulong sa kanyang kapatid at pinayuhan siya ni Travis na hiwalayan si Evelyn sa gitna ng mataong lugar nang sa gayon ay merong tatawag ng nine one one sakaling bugbugin siya ng nobya. Kinabukasan, tinawagan ni Max si Evelyn para papuntahin ito sa park at makipaghiwalay sa kanya. Maya-maya ay dumating ang kanyang nobya at masayang kinawayan siya. Subalit nang papatawid na siya ng kalsada ay aksidente siyang nabangga ng bus at binawian kaagad ng buhay. Wala nang nagawa si Max kundi ang umiyak at pagmasdan ang duguan niyang bangkay. Nang maglaon ay inilibing na si Evelyn at namaalam na ng tuluyan kay Max. Datapwat plano niya sanang makipaghiwalay sa nobya ay labis pa rin siyang nanlumo at nahirapan mag-move on.
Ilang araw siyang nagmokmok sa loob ng bahay at sinisisi niya ang sarili sa pagkamatay ni Evelyn. Hindi maatim ng kanyang kapatid na makita siya sa ganoong kalagayan kaya pinayuhan niya ito na lumabas at magsaya. Sinubukan ni Max ang payo ng kapatid at nagpasya siyang lumabas para manood ng sine. Pagkalabas niya ng sinehan ay nakasalubong niya si Olivia, ang magandang tindera ng ice cream shop. Inimbitahan siya ng dalaga na uminom at doon ay madamdamin nilang pinag-usapan ang tungkol sa kanilang mga nakaraan. Nag-enjoy sila na kasama ang isa't isa at di nagtagal ay pinagsaluhan kaagad nila ang isang mainit at mapusok na halikan. Gusto na sanang makasibak ni Max ngunit sinabihan siya ni Olivia na huwag muna magmadali. Bumalik ang dalaga sa ice cream shop habang si Max ay pumasok sa bahay at isinara ang pinto. Ilang saglit lang ay may kumatok sa pinto at iniisip niya na baka si Olivia yon kaya na-excite siya. Subalit nang buksan niya ang pinto ay labis siyang nanghilakbot matapos makita ang kanyang kasintahan na bumangon mula sa hukay. Agad niyang isinara ang pinto sa takot at inisip na baka yon ay isang guni-guni lang. Subalit nang buksan ulit niya ang pinto ay pumasok ang kanyang nobya at niyakap siya. Pilit siyang itinataboy ni Max, sinasabing siya ay namatay na. Subalit sabik na sabik sa kanya si Evelyn at gusto na niyang magpasibak kaagad. Nagalit siya nang tumanggi si Max kaya sinabihan na lang siya ng nobyo na maligo muna bago sila magbakbakan. Habang nasa banyo ang zombie ay biglang kumatok si Olivia at ipinahiwatig na gusto na niyang magpasibak kay Max. Subalit dahil sa sitwasyon niya ay tinanggihan ito ni Max at sinabing tama siya na huwag muna nilang madaliin ang mga bagay-bagay. Sumang-ayon ang magandang dalaga at umalis. Pagkatapos mag-shower ay sinimulan ng hubaran ni Evelyn ang nobyo at nang hilahin niya ito sa kwarto ay aksidente siyang nadulas, dahilan para mabali ang kanyang leeg. Inakala ni Max na patay na siya ngunit bigla siyang bumangon at inayos ang kanyang ulo. Napagtanto ni Max na hindi siya namamatay at doon ay ipinaalala ni Evelyn sa kanya ang wish nila sa demonyong genie na sila ay magsasama habang buhay. Kinabukasan, inisip ni Max na isa lamang yung masamang bangungot, subalit bigla siyang ginising ng zombie niyang nobya. Tinanong niya kung may nangyari sa kanila kagabi, at giit ni Evelyn ay wala dahil hinimatay siya at hindi tumayo ang kanyang sandata. Sinubukan ni Max na mamuhay ng normal kasama ang nobya, ngunit hindi maitago sa kanyang mukha na hindi na siya nasisiyahan. Isang araw ay sinubukan niyang makipag-break sa nobya, ngunit labis lang nagalit si Evelyn, dahilan para masira nito ang mesa at mabasag ang sahig. Nagbanta siya na papatayin si Max, sinasabing sa paraang ito ay magsasama na talaga sila habang buhay. Kaya naman, nagpalusot si Max at sinabing ang break na tinutukoy niya ay bakasyon. Tuwang-tuwa ang zombie at niyakap niya ng mahigpit ang nobyo, dahilan para mahimatay ito. Tinawagan ni Max ang kanyang kapatid na si Travis upang sabihin ang tungkol kay Evelyn at kung paano siya bumangon mula sa hukay. Hindi naniniwala si Travis at iniisip na pinaprank lang siya ng kapatid. Subalit nang bumisita siya sa bahay ni Max ay labis siyang nanghilakbot nang makita ang zombie na si Evelyn, dahilan para siya ay tumakbo sa takot.
Nang maglaon ay pinag-usapan nilang magkakapatid kung ano ang gagawin nila kay Evelyn gayong hindi naman siya basta-basta namamatay. Kumuha ng espada si Travis at sinabing pugutan ng ulo ang zombie kagaya ng nakikita nila sa mga pelikula. Nagsimulang magbasa si Max ng mga libro para malaman kung paano idispatcha si Evelyn, ngunit lahat ng ito ay nabigo. Sinubukan din niyang sirain ang demonyong genie, ngunit wala itong epekto sapagkat buhay na buhay pa rin ang zombie na si Evelyn. Isang araw habang nagyoyoga ang nobya ay kinuha ni Max ang espadang ibinigay ni Travis, subalit hindi niya naatim na patayin si Evelyn, kaya pinuntahan niya ang kapatid at isinauli ang patalim. Nagboluntaryo si Travis na siya na lang ang papatay kay Evelyn, at kahit sinubukan siyang pigilan ni Max ay desidido siya na gawin ito para sa kapatid. Nang gabing yun ay pumunta si Max sa sementeryo para manood ng horror movie kasama ni Olivia, at sa kalagitnaan ng palabas ay nagsimulang maglaplapan ang dalawa. Pinuntahan ni Travis si Evelyn at gumawa siya ng dahilan para makapasok sa loob ng bahay. Nanood muna siya ng pelikula habang humahanap ng tiyempo na pugutan ang nobya ng kapatid. Subalit dahil sa palabas ay biglang nagkaroon ng craving si Evelyn, kaya pinatay niya si Travis at kinain ang kanyang utak. Samantala, sina Max at Olivia ay labis na nag-init matapos ang kanilang laplapan, at dahil dito ay nagpasya silang pumasok sa kotse ng dalaga para tugunan ang tawag ng kanilang mga laman. Pagkatapos ng overnight nilang bakbakan ay napagod ang dalaga sa matinding performance ni Max. Nagpaalam si Max na may titingnan lang muna siya saglit sa bahay, at pagkatapos niya bigyan ng matamis na halik si Olivia ay tumungo na siya upang kumustahin ang kapatid. Subalit pagpasok niya ng apartment ay nanghilakbot siya nang makitang buhay na buhay pa ang kanyang nobya. Hinanap niya si Travis, at doon ay nakita niya ang bangkay nito na nakabalot sa plastic bag. Sinabi sa kanya ni Evelyn na para magsama na sila habang buhay ay kailangan niyang patayin ang nobyo. Tumango si Max sa pagkakataong ito, subalit pinakiusapan niya ang nobya na maligo muna sila sa isang mainit na bathtub bago siya patayin nito. Habang hinahanda ni Evelyn ang mainit na tubig ay hinarangan ni Max ng mabigat na kabinet ang pinto ng banyo. Nagmadali siyang pumunta sa kusina at tumawag ng nine one one, ngunit hindi sila naniniwala sa kanyang mga sinasabi at tumanggi silang tulungan siya. Tinatawag siya ni Evelyn, ngunit umalis siya ng bahay upang pumunta sa istasyon ng pulisya. Ikinwento niya ang tungkol sa zombie niyang girlfriend, ngunit hindi ito pinaniwalaan ng pulis. Sa isang tulak lang ay nasira ni Evelyn ang pinto ng banyo at siya ay lumabas. Nakita niya ang naiwang telepono ni Max at nabasa ang mga malalanding palitan nila ng text ni Olivia. Sa galit ay nabasag niya ang telepono at nagpasya siyang puntahan ang kalaguyo ng kanyang nobyo. Pumunta siya sa tindahan at doon ay sinakal niya ang dalaga sa lalamunan at itinapon. Narinig ni Max sa radio ng mga pulis ang tungkol sa tila ay pag-atake sa isang ice cream shop kaya agad siyang umalis upang iligtas si Olivia. Sinusubukan niyang kausapin si Evelyn, sinasabing hindi na niya ito mahal at hindi na siya kayang manatili sa piling niya. Giit niya na kailangan na nilang maghiwalay, ngunit hindi pumayag si Evelyn at sinabing isasama niya ang nobyo sa hukay. Gamit ang helmet ay hinampas ni Max si Evelyn at tumulong na din si Olivia upang labanan ang zombie niyang nobya. Dahil sa lakas ni Evelyn ay itinapon niya si Olivia sa pader at sinimulang ihampas ang ulo ni Max sa sahig.
Gamit ang basag na salamin ay sinaksak ni Max ang kanyang nobya sa ulo na siyang tuluyang nagpatumba sa kanya. Kinumusta ni Max si Olivia at sinubukang humingi ng tawad, ngunit biglang tumalon si Evelyn sa likuran niya at sinimulan na naman silang atakihin. Papatayin na sana niya ang dalawa nang biglang may sumaksak sa kanya mula sa likuran, at iyon ay si Travis na ngayon ay isang zombie na rin. Tila ay tinamaan ni Travis ang kahinaan ni Evelyn sapagkat hindi na ito bumangon pang muli. Tinanong ni Max kung ano ang susunod nilang gagawin at sinabi ng zombie niyang kapatid na ilibing na ang kanyang ex. Habang inililibing si Evelyn, humingi ng tawad si Max kay Olivia dahil sa pagtatago tungkol sa lahat ng ito. Humingi siya ng isa pang pagkakataon, ngunit si Olivia ay hindi sumagot, bagkus ay bigla lang niyang hinalikan si Max at sinabi na gusto niyang magpakanton ngayon. Nang maglaon ay nagtayo si Max ng sarili niyang shop, katabi ng ice cream shop ni Olivia na may bagong flavor na Burying the Ex. Pinuntahan niya ang kanyang nobyo at pabirong tinanong kung bakit nalit siya sa pagbayad ng rente nila. Tugon ni Max ay dahil nagamit niya ang pera sa pagbili ng engagement ring. Nag-propose siya kay Olivia at nakangiting sumagot ang dalaga ng oo. Binigyan niya ng mainit na halik ang nobyo at sinabing ang tanging problema na lang nila ngayon ay saan papatirahin ang kapatid niyang si Travis na ngayon ay tumatayong zombie mascot ng kanilang tindahan. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.